How about Jen, uh, Sen, no? I think katulad naming ordinaryong mamamayan na walang walang alam din sa mga UNCLOS, sa mga agreement na ganyan.
Dalhin natin sa baba.
Tapos manunod kami ng balita. Katulad kagabi, nine hundred thirty million binayaran ng China Embassy daw. Di ba? At sabi ni Mister Tolentino, eh, marami siyang folder pa na nagpapatunay na maraming tinatanggap ang Pilipinas na mga pondo para ma-destabilize ang ating election and whatnot. So, kami, sabi mo nga, we don't buy into it. Question, what should we buy into?
Pag eleksyon, marami lumilipat.
Alam mo, ang, ang nakita ko sa uh, revelation or expose ni Senator Tolentino patungkol doon sa interference sa domestic affairs of a foreign country. Doon niya dinadala, no? Uh, kung totoo man yun, no? And so he showed the check, the agreement.
Yeah, yeah.
So he's saying there is foreign interference. Now, that needs to be validated, that needs to be investigated. But he is showing evidence, no? And it's against the law, di ba? For any foreign country to interfere in our domestic politics, in elections. So it has to be pursued, it has to be studied, and investigated, no? Kung dahil may pinanghahawakan siya. Now, now uh, doon naman sa sinabi ni <laughs> Senator Nikki, uh, nobody wants war. You know, we we came from the armed forces. I've been there thirty-four plus years, no? With so much action in Mindanao and all that. Uh, we don't want war. No, no nation wants war. However, you just cannot say, you just cannot remove, if you are in a compound, you're living in a house, you just cannot remove your bakod, you just don't remove your dogs or your locks on your door simply because you, you want peace. There are people who will take advantage. There are people who are looking at your wealth, your resources. Pag, pag may pagkakataon ako, aagawin ko yan. So, the prudent action for nations is to put up uh, defenses to the extent of their resources. Now, uh, yung as a member of the Council for Foreign Relations, no, Philippine Council for Foreign Relations, for uh, more than ten years now, we have been interacting with various embassies, governments, particularly China. No?
Particularly China.
Yeah. Uh, we have an annual roundtable discussions with the China government, Beijing, and uh, we have a roundtable discussion last October. No? A delegation went there. Alternative, alternatively, they come here, no? Alternating yan. Last year, it was in China. This year, kami naman, dito naman sila pupunta. So, bottom line, ang aming uh, nakuhang mensahe doon, no?
Yung South China Sea, amin yan. Sa China yan. Wala kayong magagawa. Undisputable sovereignty, ang word na ginagamit. Wala kayong magawa, amin yan. So what does that mean, amin yan?
What does that mean?
We control it. We will control it, meaning kung ano ang gusto naming paraanin, kami bahala kung papayagan namin. Hindi, kasi amin yan eh. And we should look at the actions, not just the words. Ano ba ang ginawa? Naglagay ng fortification, nag-build ng artificial islands which are now military bases.
Yes.
That's a fact. That's established.
Yes.
Okay? Nandyan, nandyan. Okay. At pumasok sa ating economic zone, E E Z, right? Our, which is our entitlement under UNCLOS. Na under UNCLOS, yung E E Z entitles us exclusive rights for exploration, exploitation of minerals, di ba? Pero international waters yan. Kahit sino pwedeng dumaan dyan. Provided innocent passage. Provided walang gagawin, dadaan lang. Pero pag magsa-survey ka na, magre-research ka na, sa E E Z ng ibang bansa, may violation na yon ng UNCLOS. So yun ang ating ngayong pananaw, yun ang ating dinedepensahan, yung ating karapatan, sovereign rights. That's why, since pinasok tayo, nandiyan na sa loob, nag-build na ng fortifications dyan, we are dip- addressing it diplomatically. Di ba? Ang dami na nating protests. And, of course, militarily, we have to hold our presence. Otherwise, if we give up, that's it. We lost it. And that's inside our economic zone. Yun ang sitwasyon.
Going to your point, General Adan, that we need to fortify our defenses, strengthen our military, and all that. Eh, paano naman yung mga nagugutom na Pilipino na they really do not appreciate the additional missile systems, the additional uh, uh, fighter jets, na instead of bakit bibili tayo ng bala kung pwede naman pagkain na lang, sir?
Well, yung, yung nabanggit mo, no? For ages, for centuries, that has always been the dilemma of any government, any empire, any kingdom. Guns or butter. Yun palagi. Whether it's China, the U S, or a small nations. Saan mo ilalagay ang pera mo? Sa pagkain ng tao? No? <laughs> Food, of course, food is security of the nation. Or, kailangan mo rin mag-maintain ng army. Sa ating konstitusyon, mandated magkaroon ka ng armed forces. Lahat ng bansa mine-maintain. Kagaya nga, yung simple example ko, ikaw ay naninirahan sa isang bahay, yung neighborhood mo ay may- magulo, mayroong potential criminal. Aalisin mo ba ang bakod mo? Di ka ba maglalagay ng lock?
Diyan, Diyan may tanong lang ako dyan. Marami naman bansang katulad ng Pilipinas. Bakit hindi sila namomroblema ng ganito?
Kasi hindi sila ang ino-occupy ang kanilang E E Z, hindi pinapasok.
Ganun kasimple. Hindi yung karapatan nila ay, ay uh, di, binviolate under the law.
Hindi sila binubuli.
Kasi we all subscribe to the international law. Eh.
But when do we draw the line between bullets and butter?
Ano, hindi yan, hindi, you don't draw the line. Both are equally important. You don't remove guns because you want all butter, or you don't uh, remove butter because you want all guns. Yung nagbabalancing ang gobyerno dyan, you, you maintain a uh, credible defense. Yung, yung kakayahan mo lang. Kung kaya mo mag-maintain ng bodyguards, fine.
Oo.
But kung kaya mo lang ng aso, fine. Yung kakaya mo lang.
Ito maganda. Ito maganda. May hinahanda si Senator sasabihin ko, Sen. Makikinig ako sa'yo. <laughs>
Hindi, ang sasabihin ko lang, um, hindi naman natin sinasabi na iwanan natin bukas yung ating pinto, wag na natin bantayan yung ating teritoryo, wag na tayo bumili ng jets, wag na tayong ganito, wag na tayong ganon, hindi ba? Hindi naman, hindi naman yon ang sinasabi natin. Dahil we are a sovereign country, we accept and we realize, and it's constitutionally provided, as mentioned by General Adan, that we have to maintain an armed force, an armed forces. And, and, and we're doing that. No? We're not, we are not abandoning or we're not abdicating, you know, that, that particular matter, right? But it doesn't have to be a zero-sum game, di ba? Especially today. After the Cold War, siguro isa lang ang naghahari. Amerika lang naman naghahari after the Cold War eh. Wala na yung Russia, wala na yung China. China, mahirap na mahirap lang yun <laughs> after the Cold War. Wala naman, wala naman, hindi naman sila kasali sa usapan. Pero, nagbabago yung mundo. Kilalanin natin na hindi, dap, hindi naman pwedeng isa lang ang susundin nyo. Gusto ko ganitong klaseng gobyerno nyo, kung hindi kayo ganyan, o may kudeta. Gusto ko ganitong klaseng, gusto namin sakupin yung inyong mineral resources. Kung ayaw nyo, assassinate namin yung presidente nyo. Hindi naman ganun dapat ang laro eh. Hindi dapat. Di ba? Kasi ang dami na, na coups, at saka yung mga buong gobyerno pinagbabagsak, di ba? Pag sinabi ng isang presidente, I want my oil for my people. In a while, he's dead. Kung sabihin nila, I want my gold for my people, eh, patay, di ba?
Patay.
So, ibig sabihin, bakit ganun? Parang wala nang karapatan ang kahit sino na umunlad. So, pag sabihin ng China na lang, or Japan, or, or Germany, na I want to build my country so my country is strong, so it can take care of my people. Di ba? Wala naman, na, wala naman silang inaasahan. So, why can't we be strong and take care of our people? Kung ang tututukan natin ng pansin ay yung kapakanan ng ating taong bayan, yung pinakamagagaling at pinakamatitibay, malakas, malakas ang loob, nandito sa atin, nandito, hindi aalis yan. Ay iwanan ng pamilya nila para maghanap buhay. Third class citizen sila sa ibang bansa. Walang mangyayaring ganyan, di ba? Yung pinakamalakas ang loob, aalis na lang yun eh, di ba? Ngayon, Kung, hindi natin sinasabing, buksan natin ang ating pinto, pabayaan nyo na, sakupin tayo. Hindi ko sinasabi yan. Pero, hindi naman mananakop yun eh. Ang gusto, ang gusto nilang mangyari, ituloy yung kaunlaran nila at sana maunlad tayo.
Yun.
Isipin nyo ah, what is it to China if one hundred ten million people can buy goods from China instead of being hungry? Di ba? Kung may oportunidad na iangat mo ang sarili mong mamamayan para sila may pakinabang, para sila ay makatulong, mag-, may kontribusyon para sa kaunlaran ng sarili nating bayan, hindi lang China ang dapat matuwa, pati Amerika dapat matuwa, pati Germany, pati Europa, pati buong ASEAN. Isipin mo, ekonomiya ng ASEAN ngayon is almost three times the, the, the economy of Europe. Di ba? Anong, bakit? Anong naging dahilan dyan? And paano, paano naabot natin na puro tayo mahihirap dati? Paano natin naabot yan? Na umabot three times the size of Europe's economy. My goodness. Because there were fifty years of peace. Walang sumabog dito. Wala. Except East Timor. But I mean, that's another thing. Pero ibig sabihin dito, wala. Ilang klaseng relihiyon meron dito? Kung relihiyon pinag-uusapan natin, may Buddhist, may Muslim, may Kristiyano, may anong isang katutak na klaseng relihiyon. Di ba? Hindi naman nag-aaway, nagpapatayan eh. Nagtitinda-tinda. Gumawa ka, bibilin ko. Gumawa ko, bibilin mo.
Trade.
Ang problema natin ngayon, wala tayong produkto. Ang export natin, number one export, tao. Yun ang problema natin. Lahat sila gusto magtinda sa atin. I don't think there's any country in the world that wants to see the Philippines poor or destroyed.
So you
I don't believe that. Why? We are one hundred ten million people that should have the capacity to buy whatever the other countries are producing. You don't have to all buy Ferraris. Ngayon, tingnan nyo, B Y D, oh. Nagka, <laughs> ang kalat ng B Y D, di ba?
<laughs> So you're saying na, ah, hindi mananakop ang China?
Hindi, kasi pag, pag nalusaw tayo, pag nalusaw tayo, maniwala ka, baka in one hundred years, hindi nila maitatayo yung Pilipinas muli.
Wala silang intensyong sakupin tayo?
No, hindi nila kayang gawin yan, number one. Number two, alam nyo, meron tayo lahat internet. Makikita nyo, tingnan nyo ang itsura ng Shanghai. Tingnan nyo, nineteen eighty, nineteen ninety, two thousand, two thousand ten.
Grabe.
Tingnan nyo ang diferensya. O, hindi lang Shanghai. Shanghai, kaya madali mong maalala yung Shanghai Lumpia. Eh, may, madali mong isipin yun.
Sa sabi nga ng Japan sa
Madali. Pero, pero, kung ang gusto ng China ay gume, pumasok sa gera at ang kalaban nila Amerika, bakit ka gagawa ng tren na fifty thousand kilometers na tren na three hundred fifty kilometers per hour ang takbo? Total, wawasakin naman yan ng gera eh. Bobombahin naman yan lahat. Tapon na lahat yan. Why, why are you going to develop your country in this manner if you just want this to be damaged and completely erased by war?
If
Why? Di ba? You're there for the long haul. Ang laki ng utang na nila. Ang laki na ng ginastos nila dyan. So, ako, gusto ko pumunta ron. Oh, gusto ko sumakay ng tren. Bakit? Gusto ko tumira sa Baguio. In twenty minutes, nasa Maynila ako eh. O, di ba?
Eh, doon ako titira kasi kahit walang aircon, wala akong gastos sa kuryente. O, di ba? So, ibig sabihin, yung sarili nating infrastructure, ayusin natin. Yung sarili nating um, sistema ng pagkain, yun lang pagkain eh. Isipin mo minsan yung sayote, pag binili mo doon sa, sa, sa Buguias or sa, sa, sa North, magkano? Limang piso isang kilo.
Dalawa.
Pagdating dito, magiging sisenta isang kilo. Isipin mo. I mean, so many other things to attend to, di ba? So I'm not saying, no, I want to see a respectable armed force. Nung panahon nga namin eh, sumasakay ako sa helicopter ng Air Force, alam ni General Adan yan. Suma- sabi, sabi nila, hindi ka ba natatakot? Sabi ko, for as long as there are pilots that in, from the Air Force that are willing to fly these helicopters, I'm willing to ride. Kasi mas impo- yung buhay nila, <laughs> alam nila yan eh, di ba?
Ito.
So, para sa akin, hindi problema. Sabi nga nila, yung Air Force ng Pilipinas noon eh, all air, no force. O, naalala mo yan, General?
Oh, <laughs> ayan na. Gen- General Dan, what can you say about this?
Ang, well, nagkakaisa tayong lahat na ang ekonomiya ng Pilipinas ay dapat paunlarin. Dapat ang resources na para sa Pilipinas ay magamit, ma-explore, ma-exploit para sa kapakanan ng bayan tao. E papaano yung iyong sariling economic zone na dapat sa iyo lang ay inaagaw ng iba, pinapasok ng iba? Yun ang isa. Ngayon, nagkaroon ng negosasyon. Sinasabi kailangan ng talks, talks. Of course, there should be talks. So nagkaroon ng, uh, ng uh, proposal na magkaroon ng uh, joint uh, exploration, no, sa sa West Philippine Sea or our E Z. sixty forty ang agreement. Pumapayag ang China, sixty percent ang sa Pilipinas, forty percent sa kanila. So, garan, gana, ga, ano tayo? Advantageous sa atin, sixty forty. Hindi nagkatuluyan, hindi nagkapirmahan. Bakit? Eh nakita doon sa kontrata, kung may problema ang, ang implementasyon, ang hearing ay gagawin sa Beijing, sa korte ng Beijing. Therefore, pag pumirma tayo doon, tinatanggap mo na ang may-ari ng, ng West Philippine Sea ay China. Hindi tayo pumirma. Maganda yung offer eh. sixty forty na nga ang at sixty na nga tayo. Pero hindi natin pwedeng ipagbili ang ating soberanya na naaayon sa batas. Yun ang, yun ang punto ng ating gobyerno.
Kasi, kasi po, ganito lang yon ano? Maraming gusot lagi sa lahat ng uri ng kontrata. Minsan lang, magpapaupa ka ng bahay, ang daming, ang daming mga details na ganyan, ganyan, ganyan.
Fine print.
Maaaring, sa panahon na yan, may gusot.
Sa atin kasi, hindi kamukha sa kanila, mahaba yung term, term ng office ng kanilang liderato eh. Sa atin, nagbabago, nagpapalit yan. Pwede magbago yan, pwede magpalit yan. Tingnan nyo ang nangyari. Yung ginto, we were the number five producer of gold in the Philippines. Nasaan yung gold na yan? Wala. Bakit? Dati, ang rights to exploit all our natural resources only belonged to Americans. Sila lang pwede. Subukan nyo yung Germans pumunta rito para kunin yung gold nyo. Bawal yun, hindi pwede. Yan. Yan ang batas natin eh. Tapos magkano ang porsyento? Yan, sixty forty, walang ganyan. Kung sixty forty ang gold na share natin, kahit na tayo na yung forty, sila yung sixty. Di ba? Ba, wala na mahirap dito sa bansang ito. Magkano? I don't know kung napalitan. It's just, I think, maybe five percent. five percent lang yata ang, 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 um, halaga ng, ng share natin. At lahat yung mga kumpanya ay Amerikano. Yun ang nagsimula dun eh. Di ba? So eventually, eventually hanggang ngayon, eh, naka, na, nakasalalay ka pa rin sa iba't ibang uri ng mga dayuhan na nandito. Australia nandito. Ha? Yung mga Canadians dati meron dito yan. Whether timber, whether, um, whether minerals, et cetera. Whether nickel, may, ang Hapon nandyan din. La, maraming maraming bansa na nandito, di ba? Anong napapala natin? Doon lang sa doon lang sa Marinduque, oh. Pag nagkaroon diyan ng landslide o nagkaroon ng yung, um, yung waste, uh, waste, uh, toxic, uh, materials, oh, gutom lahat yung mga fishermen.
Toxic.
May nagrereklamo? Wala. Pero yan ang nangyayari sa Balatok Mines ng Baguio. Alam ko yan dahil pinsan ko doon nagtatrabaho eh. Oh, na-cancer na yung mga tao. Uh, ano na pala nila? Hanggang ngayon, ganun pa rin ang itsura ng buhay nila eh. Ibig sabihin, maski na pinabayaan nyo sila pumunta rito, kunin yung resources, barya lang yung naiiwan sa atin. Wala tayong nakikitang sixty forty na ang forty percent ng ginto ng Pilipinas ay nandito. Yung natitira na nga na twenty thousand, ay twenty, uh, tons ng ginto. A few months ago, nabenta na yun eh. Magkano? Two years ago, ang ginto dito sa Pilipinas, three thousand per gram. Ngayon, six thousand per gram. Magkano yung binenta yung ginto na yan? Saan napunta yung ginto na yan? Pilipino ba ang may pakinabang dyan? That's very clear. I mean, any, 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 um, um, record will show you. Two years ago, halos three thousand per gram. Before that, may, meron pang bumibili ng one thousand nine hundred. Nasira na lang yung buong industriya ng jewelry making sa Meycauayan, sa ganyan-ganyan. Nawala, nawala na tayong industriya eh. Wala na. Pero nasan yung ginto? Nabenta na nga, hindi natin alam kung nasan at magkano eh. Oh, I mean, this is very, very clear.